Ayon sa pag-aaral, 50 to 60% na ng OFW is walang ipon, walang savings, at ang masaklap pa, baon sa utang. Totoo ba yun? Tulad ko na isa ring OFW. Saan ba na... Bakit karamihan baon pa rin sa utang at walang savings? Kawawa naman si kabayan, what went wrong? Ano nga ba ang mga dahilan bakit walang ipon si Super OFW or Overseas Filipino Worker? Himay-himay natin at tingnan natin kung ito nga ba ang mga dahilan kung bakit walang ipon at kung minsan ang masaklap, baon pa sa utang si pobreng kabayan. Number 1, sinalo lahat ang responsibilidad. Padala dito, padala dyan. Minsan kahit na hindi ganun ka-importanteng bagay, padala pa rin. Kahit walang extra, ipapangutang yan. Ang ending, lubog sa utang. Kasi dito sa abroad, ang daling mangutang. Pero, pagbayaran na, yan ang pahirapan. Ang gagawin ni kabayan, magpa part-time, extra job, minsan kulang sa tulog, naipon. Number 2, gasta dito, gasta dyan. Bili dito, bili dyan. Sometimes, hindi na alam ano na nga ba ang needs tsaka wants. One day millionaire, ika nga. Ang ending, baon sa utang. Number 3, continuous support for family members back home. Walang masama sa sumuporta sa mga mahal sa buhay na nasa Pilipinas. That's part of our culture. Kahit ako, sinusuportahan ko yung mga pamilya ko sa Pilipinas. Lalo na yung mga magulang ko. Siyempre, tapos na sila sa pagkatrabaho, wala naman silang... Nagkatrabaho sila pero siyempre hindi na ganun kalaki kita. So, para sa akin ito na yung panahon para ako naman ang tumulong. Especially, medyo matanda na. So, may mga maintenance na yan. Tutulungan natin. Dapat ganun yung isang nagtatrabaho sa abroad. Sa paniniwala ko, dapat tulungan natin yung ating mga magulang sa abot ng ating makakaya. Magulang sa abot ng ating makakaya.
O, isa pa, support family members back home. Kunwari, kung ang breadwinner, pinapaaral mo yung mga kapatid mo, minsan pati pamangkin mo, matutulungan mo sa pagpapaaral kung may extra ka. Di ba? Pero alam naman natin na gano'n na kamahal yung pagpapaaral sa Pilipinas. Bilang OFW, masarap yung pakiramdam kapag nakakatulong ka sa kamag-anak mo sa Pilipinas. Yung kultura natin is iba kumpara sa kultura ng mga sa Western. Sila dito, magtatrabaho na magtatrabaho para maglibot, para mag-travel, para sa sarili. Tayo, we always think of our family. Kailangan maayos yung pamilya iniwan natin sa Pilipinas. Kasi tayo mas kumikita, so may kakayanan tayo na tumulong sa ating pamilya. Number para last 5 years, last 10 years. Minsan yung 5,000 dati, yung 5,000 pesos dati, malaki na. Pero ngayon, parang sobrang liit na yan. Kaya, high cost of living greatly affects sa talagang bakit hindi makaipon si kabayan dito sa abroad. Kaya ang nangyayari, yung income is not enough para kay kabayan. Lalong-lalo na kung breadwinner ka. Number 5, culture. Ito to, talagang nangyayari to, no? Sa Pilipinas, kapag ang nag-abroad yung tatay or yung haligi ng tahanan, example lang to, meron siyang apat na anak. Tapos ang mangyayari, iiwan niya sa Pilipinas si ilaw ng tahanan, yung nanay, kasama yung apat na anak. So yung nanay na yun, siya yung mag-aasikaso sa mga bata, sa school, siya mag-aasikaso ng tahanan, etc. etc. Walang cash flow na nangyayari. So, hindi talaga makakaipon kung isa lang yung nagtatrabaho sa pamilya. Pero ang good thing sa generation ngayon, kahit na stay home mom, tapos yung tatay nasa abroad, ang ginagawa ng nanay, nag-online, online selling. So may maliit na negosyo, which is really good sa generation na to. Kahit nasa bahay yung nanay, naihatid na yung mga bata sa eskwelahan, nandun siya sa bahay, pwede siyang mag-online selling. Di ba? So, kahit magkano kinikita niyan, ilan daan, libo, maliit na bagay, malaking tulong yan sa pamilya, sa tatay na nagtatrabaho abroad. Isa sa factor, isa sa dahilan bakit walang naiipon na o walang savings si kabayan dito sa abroad is yung bisyo. Nako, pag ikaw natuto ka magsugal dito, kasi sabihin ng mga sugarol, oy, tara sugal tayo kasi madaling manalo, pag nakachamba ka, one time, big time ka dito, pero Kadalasan, pag sugarol ka, talo ka. That's the reality. Kaya pag pinag-aralan mo ang sugal dito, lalo sa abroad, masisira ang buhay mo. Yan ang 100% na garantisado. Pamilya mo, buhay mo, pangarap mo. Wasak yan. Isa yan sa mga dahilan. Ano pa? Bisyo, alak, babae, droga. Pag yan ang pinag-aralan mo dito, wasak ang buhay mo. Sisirain niya ang buhay mo, sisirain niya ang pamilya mo. Number 7, unexpected emergencies. Unexpected expenses. Kunyari, may nagkasakit sa pamilya mo, nanay mo or tatay mo, kapatid mo, syempre tutulong ka. Kasi medyo may kakayanan ka ng tumulong kasi medyo malaki na yung sahod mo kumpara nung nasa Pilipinas ka. That's the reality. So isa yan sa factor kung bakit minsan hindi talaga tayo makaipon ng mabilisan kasi ganun yung kultura natin, ganun tayo magmahal sa ating pamilya. Kahit na ipangutang natin, as long as matulungan natin sila sa kanilang kalusugan, siyempre if it's between life and death, kailangan talaga gagawa ka ng paraan. Siyempre, ang magulang, ang kapatid, isa lang ang buhay niyan. So kailangan, pag talaga ganon ang sitwasyon, wala tayong magagawa. Kailangan meron tayong emergency fund na huhugutin para matulungan natin ating mga magulang, mga kapatid, kamag-anak, kung may kakayanan tayo na tumulong. Di ba? Kaya sabi ko nga dapat maganda may mga health insurance sa Pilipinas na hinuhulugan ka para in case of emergency, meron ka ng hindi ka na mag-uubos ng maraming pera kasi nagbibigay ka ng insurance. Hindi ka mukha dito sa Canada na kahit magkasakit ka dito, talagang wala ka nang huhugutin na pera sa bulsa mo kasi yung tax na binabayad mo, pag nagpunta ka sa ospital, wala ka na ilalabas sa pera. Ang goal mo lang is mapabuti yung kalagayan mo, mapabuti pakiramdam mo, gumaling ka. Yun ang kaibahan. Sana ganun din yung ating sistema ng healthcare sa Pilipinas. Number 8, financial literacy. Dapat talaga matuto tayo when it comes to finances. Yun ang kulang sa atin, financial literacy.
Tsaka isa pa, sabi ko nga yung kultura natin, iba sa kultura ng mga puti, di ba? Dito sa Western. Life in the West, sabi nga dito, yung mga puti dito, magtatrabaho sila para mag-travel, magpunta kung saan-saan tayo, magtatrabaho para in case na kailangan natin tumulong sa ating pamilya, meron tayong pantulong. Di ba? Ganun ang buhay natin eh. <clears throat> Tayo kasi iniisip mo natin yung ating pamilya kumpara sa gala-gala. Ganoon naman tayo eh. Ganyan tayo magmahal ng ating pamilya. So meron nga akong kasama na puti. Sabi niya, bakit ang sisipag niyo magtrabaho? Tapos padala kayo ng padala sa Pilipinas. So iba na may kultura nila, iba yung kultura natin. Sa atin kasi mga Pinoy na OFW, nagkatrabaho sa ibayong dagat, masaya tayo kapag tayo may pera at nakatulong tayo sa ating pamilya. Iba ang pakiramdam. Kahit minsan gipit, pero na-survive natin, nakatulong tayo sa ating pamilya, nakapagpadala ng pang-maintenance, nakapagpadala ng pampagamot, nakatulong ng bahagya sa birthday. Basta mapasaya lang natin yung ating mga magulang, eh, ibang level ng kaligayahan. Tsaka naniniwala ako na pag ikaw successful ka sa buhay, hindi lang naman yan in terms of money, in terms of ano yung naabot mo sa buhay. Successful ka, para sa akin, kung kahit may kaunti kang halaga, natutulungan mo yung mga mahal mo sa buhay. Kasi, kahit marami kang pera, sikat ka, mayaman ka, pero kung kinalimutan mo yung mga magulang mo, kapatid mo, kamag-anak mo, hindi ka maituturing na successful. Yan ang paniniwala ko.